Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng A B S C B N News at saka D Z M M. Okay. Breaking news. President Ferdinand Marcos Junior issues marching orders. There will be an audit and performance review of flood control projects. Kailangang may managot. Wow. I'm sure pinalakpakan ito ng mga <laughs> nasa audience. Okay, so palakpak! Kasi ang sarap pakinggan eh. Yung pinagmamayabang na five thousand five hundred control, flood control projects last SONA, after two days napahiya sila. Nung tanungin ang Pangulo ng mga reporters, ayaw niya ng pag-usapan. <laughs> Kasi pinagmayabang mo, after two days nabaha ang buong Metro Manila. Ah, wala na. Ah, no, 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 no. <laughs> Kakatawa yung eksena na yun. Tapos, eh, wala, nabangga ng barko. And then mamaya, nasaan ang mga flood? Nandyan ang mga flood control projects. Na-overwhelm lang. Ay, kung hindi pa nagkaroon ng eleksyon at natalo ang kanilang alyansa, <laughs> hindi pa ito mag-o-order. <laughs> Kaya salamat na lang at may eleksyon. Inamin ng Pangulo, uh, dismayado ang taong bayan. So kailangan galingan pa natin ang serbisyo. Kailangan bilisan pa natin. Oh, ito na ang mga specific na aksyon. Kasi inamin niya na yung pagkatalo nila sa election is, the message is simple. Ang taong bayan <laughs> hindi masaya sa kanyang performance for the first three years. So, ito na. Dapat may managot. Well, magandang pakinggan. Noon pa sana. Eh, anyway, better late than never. Okay, so ito, uh, sa D Z M M Balita ngayon, tumugon kaagad ang uh, D P W H. <laughs> Magsasubmit daw sila ng mga audit reports. Anyway, uh, pakinggan muna natin ang balitang ito, ha.
Suportado ang direktiba ni Pangulong Marcos Junior ng mga kinwestyong flood control projects sa kanyang SONA.
<laughs>
Narito po ang balitang kumpirmado sigurado mula sa Batasang Pambansa.
Hatid po ni Radyo Patrol, Christian Yosores. Christian!
Jeff at Marlene, tiniyak ng Department of Public Works and Highways ang agarang pagtugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior matapos punahin sa kanyang State of the Nation Address ang mga questionable flood control projects dahil sa malalang baha na idinulot sa mga nagdaang kalamidad. Sa ambush interview matapos ang SONA, ikinalugod ni D P W H Secretary Manny Bonoan ang kusang pagsita ng Pangulo sa issue. Magsilbing hudyat din niya sana ito para sa iba pang infrastructure projects ng gobyerno. Nilinaw naman ni Bonoan na wala namang inihinto sa mga flood control projects at lahat ay nagpapatuloy sa implementasyon. Para sa kalihim, dapat magkaroon ng maayos na engineering sa mga flood control projects dahil sa epekto ng climate change. Sangayon din si Bonoan na dapat maging bukas sa puna ng publiko ang mga proyekto para makita kung gaano ka-epektibo ang mga ito. Tiniyak naman ng kalihim na dumadaan sa audit ang mga proyekto para masiguro na walang ghost projects o kahina-hinalang infrastructure projects na nakalulusot sa gobyerno.
<laughs>
Ayon kay Bonoan, ASAP o agad nilang isusumite sa Pangulo at ilalabas ang listahan ng mga flood control projects sa nakaraang tatlong taon at sisimulan ng pag-imbestigasyon sa pondo at naging pagpapatupad sa mga ito.
Okay, so yun. Isasubmit daw. <laughs> Report, audit report. Ito, uh, my opinion, my reaction. Maganda at sa wakas, nag-utos na ang Pangulo. Mag-submit kayo. Dapat may managot. Kailang, uh, kung ganyan, kasi ang implementing agency nito, D P W H, for the past three years, sila ano. Tapos sila rin, pasubmitin mo ng report. Sinasubmit naman yan. Kung yung sinasabi na audit, performance review, at magbase ka lang sa isasubmit ng D P W H, wag na lang. Wala na akong aasahan. Mas aasa ako kung yung totohanan, mayroong third party. Mga tagalabas. Yung walang ano, walang kinikilingan, <laughs> walang ano. Pag silang mag-audit, baka pwede pa. Kailan kung audit lang galing sa ano, wala na. Hanggang ano na, parang parehas lang ito sa after election, di ba, natalo sila. Tapos sabi ang Pangulo, okay, mass resignation. Pinaresign ko no, hay. I-review namin ang inyong mga performance. <laughs> After review ng performance, halos lahat pinabalik. Ang tinanggal lang, yun lang uh, <laughs> Solgen General at saka yung D N R. <laughs> Wala ring nangyari. Parang ganito rin ang nakikita ko. Uh, kung ganyan lang ang magsasubmit, submit lang. Hmm, maalala ko tuloy si uh, Mayor Joy Belmonte ng Quezon City. Uh, to me, ha, isa ang Quezon City sa L G U na may good governance. Governance. Maganda ang performance ng L G U.
Nags, itong kasagsagan ng mga baha, si Mayor Belmonte nag-inspect, uh, inspect. Bakit binabaha? Sabi ni Mayor Belmonte, ang mga lugar na dati hindi naman binabaha, bakit ngayon binabaha? Anong dahilan? Ang findings ni Mayor Belmonte, dahil sa mga flood control projects ng gobyerno. <laughs> Nabasa ko yan. Oh, talagang may problema ang flood control projects. Tapos, sasabihin pa naman ng Pangulo na new normal na ito. Ang inyong mga mindset, baguhin nyo, tanggapin nyo, ganito na talaga, <laughs> talaga, ganito na talaga tayo, wala na tayong magagawa. Ay nako. Oh, what a leader. Ay nako. Anyway, magbasa tayo ng mga comments. Meron na kasing allocation sa D P W H, bakit kailangan pa ng melong uh, bibigay sa mga kongresista? Actually, itong mga flood control projects na ito, dubli-dubli. At ang maraming isinisingit, mga kongresista. Sa mga distrito nila, isingit niya, akin yan ha, akin yan. Ha. Tapos mamaya mga kontraktor, yeah, usap-usap na sila. Kaya, again, maganda lang pakinggan itong direktiba ng Pangulo. Kailang, I'm sorry to say, kung ganyan lang ang submit-submit report, galing lang sa uh, review-review, wala rin yan. Pangso na lang yan. Pampapogi para papalakpakan ng mga tao. But sana, may idudulot na maganda <laughs> yung kanyang ano na, sa susunod nga magbaha-baha, huwag niya nang sabihin na wala na tayong magagawa. Mayroong magagawa. Ang bagyo mulat sapul, nandyan na yan. Kailang may magagawa, basta meron lang good governance, uh, ma-lessen ang corruption sa mga flood control projects na yan. At uh, ang taong bayan, hindi naman masyadong kawawa. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng sayote, saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni sila ang nagharvest silang manang og sayote. Oh, mao na ni sila.
Balag brato.
Sir, basta nga maka palit na karbis may nakapalit na mig bugas.
Makarbis.
Pila ka sako ang narbis ninyo, manang?
Napulo.
Napulo ra ni kasako.
Kay three hundred ra ang sako. Nakuha na mo sako nga ipalit namo by five. Kapin ra two hundred ang sako.
Mm.
Usa Maayo na lang sad kay makapalit na mig kuan.
So di tahibaan.
Bugas.
Mm. May na lang bahalag brato.
Bahala brato, basta kay naka-harvest me.
Mm, at least nga makapalit og bugas.
Oh.
So napulo karon ka sako ang inyong na-harvest nang.
Oh, napulo karon.
Pila mo ka tawo nga nag-harvest sa napulo ka sako?
Na, kuan ni. One, two, three, four, five, six. Unom.
Uno mo sa napulo ka sako.
Unom, napulo ra ka sako. Busa brat.
Naay isa, naay duha.
Oh.
Oh, tag tag three hundred lang ang sako.
Brato na kayo. Oh, three hundred na na kuan og sako.
Mm. To seventy-five ra ang imong kuan kay twenty-five ang sako.
Oh, two seventy-five ra na pila karon ang gantang og bugas.
one twenty ang gantang sa bugas karon.
one twenty.
Oh. So ang sako, ang duha ka gantang two forty.
Oh.
Igo ra sad maka
Naay naay bilin nga gamay para sa bulad.
Para lang sa bulad lang yun.
isa ra sad na kaadlaw, murot na sad na sa kagantang.
Oo. Oo.
Salamat karon sa oh, salamat kay kuan nakatanom mig sayote. Na, bahala brato basta kay makakaon mi.
Ah, sige manang, salamat.
Oh, makapalit na mo bugas.
Sige, salamat.
Magbulad. <laughs>
Oo.
Mag-practice, magkugi ba, magkugi.